RMN Entertainment News.
Ilang celebrities muling nakiisa naman sa Trillion Peso March kasabay ng Bonifacio Day. Detalye mula kay Myra Jane Nasayao.
Muling nagkaisa ang mga Pilipino, kabilang na ang ilang celebrities, sa naganap na Trillion Peso March kahapon kasabay ng Bonifacio Day. Sa EDSA People Power Monument, inilabas ni Miss Universe 2018 Catriona Gray ang kanyang pagkadismaya sa nangyayaring korupsyon sa bansa na mas nagpapahirap umano sa mga Pilipino.
Yung mga nakaupo lang ang nananalo. Sila na ang nabubusog. Sila ang nakakauwi sa mga mansyon sa Amerika. Sila ang nakakabili ng designer bags. Habang ang taong ng bayan lumulubog sa baha, sa utang at sa kahirapan.
Nag-alay naman ng awit ang singer na si Celeste Legaspi kasama ang mga kasabayan nito sa industriya na sina Jim Paredes at Maya Valdez bilang pakikiisa sa nangyaring kilos protesta. Samantala, bukod sa kanila, spotted din sa Trillion Peso March ang mga aktor at aktres na sina Maris Racal, Carmen Martin, Vivory, Kate Estrada at host comedian na si Pokwang. At yan ang aking showbiz chika ngayong Lunes ng umaga. Ako si Myra Jane Nasayao, TatakRMN.